I-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano mag, ah, mag-form o yung magtupyari na kagaya dito. Ah, di ba? Ah, magandang tingnan. Ay po-form natin siya ng bilog. Yung mabilis na pamamaraan para ah, madali niyong matutunan. Ito yung sample ko sa inyo. Ito, na-trim ko na ito minsan. Ah, para kaya nag-, nabilog ng ganito, lumago. Na-trim ko na siya minsan. Ngayon, step by step, pangalawa na ngayon. Ipo-form na natin ang gusto ngayon. Ah, gagawin lang natin, number one, nakita nyo na ano, ah, marami mga sobra-sobra, hindi pa naka-form. Hindi pa natin gugupitan. Mamaya na lang. Ang gagawin muna natin, umpisa, itong sanga na to parang nakahiwalay, di ba? Ito, oh. Para siyang nakahiwalay. Ang gagawin lang natin dyan, ididikit natin yan pag ganyan. Saka tayo magugupit. Tatalian natin. Pagka nasanay na yung sanga niya, ah, pwede na natin tanggalin yung tali. Kagaya ng ginawa ko dito. Ah, nakita niyo na itong isang sanga niya, kasi rooted dito eh, dalawa yung sanga niya. Itinali ko siya dito, pinaikot ko siya dito. Oh. Kaya hindi tayo nagsayang ng sanga, di ba? Hindi tayo nagputol. Pinaikot ko lang siya dyan. Ayan, nakita niyo nakaikot. Oh. Ito naman, ang gagawin naman natin dito, ito nakahiwalay na sanga na to, tatali siya natin dito. Gaganyan natin bago tayo mag-trim kasi kung nakaganyan siya at magti-trim tayo, hindi natin makikita yung saktong form niya, di ba? Kaya ito itatali natin pag ganyan. Nakita niyo, oh. Ah, pumorm siya. Ganito lang gagawin. Kukuha lang tayo ng ano, yung maliit na wire na ganito. Ito yung maliit lang, yung malambot lang. Ano pangalan tong wire na to? Basta yung maliit na wire. Gaganyan lang natin, no? Teka. Tanggalin ko lang itong sanga na to para matanaw ninyo. Di ba siya nakahiwalay, oh, pag ganyan. Kaysa putulin natin dito, sayang. Kasi para kung putulin natin dito, magpo-form siya, di ba? Pero sayang naman. Sayang yung sanga niya na yan. Kaya iyan, itatali na natin dito pag ganyan, ha. Para dumikit siya. Ah, floral wire pala ito.
Ito, uh, pwede natin tanggalin pagka siya nasanay na. Kasi yan, pagka nagtagal na, yung matagal na, sanay na siya, uh, pwede natin tanggalin. <clears throat> Temporary lang. O, di ba? O, yan o. O, ang ganda na ng bilog niya ngayon, o. Hindi kagaya kanina nakahiwalay, di ba? Kasi pagka namulaklak, pagka ganyan ang form, napakaganda. Lalo kung malinis dito sa puno. Ganito lang, puputulin lang natin dito yung wire niya. Pagka nalilinis na natin yung ibaba niya. Mamaya, pagkatapos natin na may trim ng husto, may form, abunuhan na rin natin. Papakita ko sa inyo. Para mamulaklak na rin. Tanggalin lang natin yung mga sanga sa baba. Yung hindi siya magpo-form dito. Ito pwede nang tanggalin ito. Tsaka yung mga dahon. Ito tanggalin na rin natin ito. Ito sa sanga na to. Pababa siya. Ito, malinis na yung puno. Nalinis ko na. Ngayon, ang ititrim naman natin yung maitaas niya. Diba? Nakita niyo yung sanga na tinali natin? Ito, oh. Hindi siya humihiwalay, di ba? Ang ganda na. Tumayo na siya. Oh. Ngayon, pwede natin itrim. Matatanaw na natin ngayon kung saan ang forma niya na maganda. Triman natin yung mga, hindi naman natin sasagadin yung trim. Sakto yung mga dulo-dulo lang. Para mamulaklak na rin. Kasi yan, masisiksik pa yan. Magsasanga siya. Mag-uusbong-usbong pa siya dyan. Hindi naman yung sagad na sagad. Kagaya rin dito na medyo malaki din yung pinakabilog niya, di ba? Ganda eh, pagka naisip natin, ay tupyari natin yung bougainvillea natin talaga. Napakaganda pag namulaklak, yung punong-puno. Kaysa dun sa hiwa-hiwalay.
Ito, pagka kunyari, nagusbong, pagka namulaklak, siyempre merong hindi, merong mas mataas, ma, hindi magpo-form ng gusto. Pagkatapos ng bulaklak, gugupitan nyo na naman para ma-form na naman ng gusto. Gaya dito, kung namulaklak ito, medyo mataas siya, di ba? Kagaya dito, may sobrang konti. Pagkatapos ng bulaklak, pwede na natin na naman nagupitan para bumalik yung form niya. At mamumulaklak na naman siya ng maganda, di ba? <coughs> Mahilig ako sa mga ganito eh. Pati naman, ang ganda ng form ngayon, ha? Kasi kanina, kung hindi natin tinalian, eh wala, hindi natin makukuha ito. Ganitong form. Ngayon, pwede na natin abunuhan. Ganyan lang ang trim, konti lang, ano. Siksik na siksik na, oh. Ganda na. Abunuhan na natin ngayon para mamulaklak na rin. Ngayon, abunuhan na natin para mamulaklak na. Ganda, no? Patagin lang natin yung pinakalupa niya para parehas ang kalat ng abono. Ngayon, lalagyan natin ng isang kutsara, yung kalos lang na triple fourteen. Uh, complete fertilizer. Ayan ang triple fourteen. Na white na ganyan. Kung minsan may brown na ganito. Uh, meron ding basta white saka brown lang. Nakukuha nito. Ganyan lang, kalos lang. Hindi naman yung punong-puno. Ganyan lang. Ah. Pantay lang siya. Lalagay lang natin sa gilid. Ito, pwede ding ihalo sa tubig. Pwede rin na direct na ganito. Para mamulaklak na. Ngayon, pagkatapos ng ganyan, kailangan natin na diligan. Didiligan lang natin agad para mag-umpisa na siyang malusaw.
Di ba? Ang ganda na. Ah, maliit pa lang ito, lalaki din yan, gaya dyan. Pag namulaklak ito, punong-puno na. Hanggang dito na lang at sana matutunan nyo yung pagpo-form. Kasi kung hindi natin tatalian yon, hindi natin maipo-form ng gusto. Ah, malayo siya. Dapat talian natin ah, para makita natin yung forma niya bago tayo mag-trim. Kasi pag nag-trim tayo agad, ay wala na, hindi na natin mahahabol kung may pagkakamali tayo. Ah, kagaya dyan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng mga video ko. Ay, yung mga baguhan pa lang na nanonood ng video ko, pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!